Meron na naman po tayong tatlong malalaking balita na gumising sa mundo ng crypto ngayong araw. Sumabog po ang galawan sa market, may IPO na magaganap, may tumatabo ng bilyones sa investments, at ang NFT market ay bumabangon na parang phoenix. Kaya sa video na ito ay aalamin po natin ang mga major highlights sa galawan ni Bitcoin, Ethereum, ETF at ang isang malaking kumpanya na si BitGo na balak ng maging public sa US market. Kung isa ka pong crypto investor o baguhan pa lamang, siguradong mapapaisip ka kung anong susunod mong galaw sa mga balitang ito. In short, ay pag-uusapan po natin ang tatlong malalaking balita ngayong araw na ito. Ngayon pong July 22, 2025. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin sa ating pinakaunang balita. Ayan, BitGo files for US IPO as crypto custody business surpasses $100 billion. Ayan, mukhang malaking hakbang ito sa traditional finance. Ayan, itong si BitGo ay isa po siyang kilalang digital asset custodian. Para siyang bangko ng mga digital coins. At ngayong taon ay umabot na po siya sa mahigit $100 billion yung kanyang hawak na mga assets. Ngayong linggo lang ay tahimik po siyang nag-submit ng Form S1 sa SEC para magpa-IPO or Initial Public Offering. Ibig sabihin ay gusto po ni BitGo na pumasok sa stock market para lumawak pa ang kanyang negosyo. Hindi pa po final kung ilang shares ang ibebenta or magkano ang presyo. Pero ang malinaw ay ito na ang simula ng mas malalim na ugnayan ng crypto at ng traditional finance world. At hindi lamang po yan, nakakuha na rin si BitGo ng regulatory approval sa European Union sa ilalim po ng MiCA framework. Yan, at ito po yung bagong batas ng Europe tungkol sa crypto. Ibig sabihin ay pwede nang mag-operate si BitGo sa buong EU or Europe. Isang napakalaking hakbang ito para mas maging legal at trusted ang crypto services. Ayan. Ngayon ay dito naman po tayo sa Pangalawang balita. Crypto funds post record $4.4 billion inflows as Ether ETPs break 2024 gains. Yan. May pumasok po sa market na $4.4 billion na inflows. Kaya, ayan. Ayon po sa ulat ng CoinShares ay record-breaking ang pumasok na pera sa crypto products nitong linggo, $4.4 billion. Kaya grabe, para itong buhos ng ulan sa tagtuyot. Alam mo ba kung gaano kalaki na ang total inflows ngayong taong 2025? Aabot na po ito sa $27 billion. Habang ang total asset under management or AUM ay sumampa na sa $220 billion. Ibig sabihin ay dumarami na ulit ang naniniwala at pumapasok sa crypto. Ayan. Ngayon ay dito naman po tayo kay Ethereum. Ayan, si Ethereum. Hindi po nagpahuli si Ethereum or si ETH. Nitong linggo lamang ay lumampas po si ETH sa presyo na $3,500. Unang beses mula January. At dahil dito ay nakapagtala po si Ethereum ng $2.12 billion na inflows sa loob lamang ng isang linggo. Mas mataas ito ng doble kumpara po sa kanyang dating record. At sa buong taong 2025, ngayon po yan, ngayong taon po yan, lampas na po sa $6.2 billion ang total inflows kay Ethereum. Kaya lagpas na sa buong 2024 ang kanyang total. Ayon po kay Ginoong James Butterfill, ayan ay 23% ng Ethereum AUM ngayon ay galing po sa past 13 weeks na inflows. Kumbaga ay parang may bagong buhay si Ethereum matapos ang matagal na pagbagsak sa presyo. At tandaan po natin, bumaba pa siya ng below $1,500 noong April. Ayan. Ngayon kay Bitcoin naman ay bagsak ng konti pero buong tapang na bumangon. Yan, itong mga nakaraang linggo ay tumaas po si Bitcoin ng hanggang $122,000 na presyo. Pero bumaba po siya saglit sa $116,000 bago nagtapos sa $120,000. Kahit may kaunting takot ang mga investors, hindi ito naging sagabal sa inflows. Nakakuha po si Bitcoin ng $2.2 billion na inflows nitong linggo. At yan ay kalahati po ng buong total na pumasok sa crypto funds. Ibig sabihin ay kahit may pressure at volatility, nananatiling matibay po ang tiwala ng mga investor kay Bitcoin.
Ayan, dito naman po tayo sa pangatlong balita. NFT market registers a bumper day of gains. Ayan, ang muling pagkabangon ng mga NFT. Ito po yung pinaka nakakagulat. Ang mundo ng NFT ay tila bumalik na sa dati niyang glory, glory days. Ayan, or glorious days. Sa loob po ng 24 hours ay umangat po ng 21.2% ang kabuuang market cap ng NFTs. Mula po sa $5.23 billion paakyat sa $6.34 billion. At hindi lamang po yan. Tumaas din po ng 303% ang sales volume. Ayan, pumapalo po sa halos $38.7 million. Ayan. Ang mga kilalang collections gaya po ng CryptoPunks ay umangat po ng 15.9% sa floor price. Habang ang Pudgy Penguins ay tumaas po ng 15% mula po sa 14 ETH pataas sa 16.6 ETH. Ayon po sa mga eksperto ay may mga prediction pa noong May na babalik ang sigla ng NFT. At ang paglabas po ng NFT collection ng Snoop Dogg, yan Snoop Dogg, ngayong July ay isa rin sa mga dahilan kung bakit bumalik ang hype. At ayan, sa kabuuan ay malinaw na ang mundo ng crypto ay hindi pa tapos. Ang dami ng nagsasabing bear market, pero ang dami rin ngayong ebidensya na nagsasabing nagbabalik ang sigla ng market. Ang pag-IPO po ni BitGo ay senyales na unti-unti nang tinatanggap ng traditional finance ang mundo ng crypto. Ang malalaking inflows kay Ethereum at saka Bitcoin ay patunay na hindi lang hype ang nagpapagalaw sa market, kundi tunay na interes at kumpiyansa. At ang pagbabalik naman po ng NFT ay parang kwento ng pagbangon na kahit ilang beses nang binaliwala, ito'y patuloy na bumabangon. Kaya para po sa mga baguhan ay huwag po kayong matakot pumasok sa crypto space. Tandaan natin, huwag lang basta sumabay sa hype. Mag-aral, magbasa at unawain ang bawat project. Sa panahon po ng galaw, ang edukadong investor ang siyang laging panalo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.